Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nakakatakot nga ba silang katapat? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito na nga, hinihintay natin kung sino nga ba ang mga magiging pambato ngayon ng iba't ibang bansa dito sa Miss Universe. Sa ngayon pa lang, syempre, ang excited dito ay yung ating pambato na si Miss Maria Athisa Manalo, kung saan naman ay busy-busy ngayon sa mga, ano ba to, sa mga media tour na ginagawa niya ngayon dyan sa Pilipinas. At eto nga, nung nakaraan ay kinoronahan na nga ang pambato ng Phuket para sa Miss Universe Thailand. At sabi nila, naku, nakakatakot daw ang Phuket dahil baka daw ito daw ang manalo ngayon taon na to ng Miss Universe Thailand. So tingnan natin siya kung gaano nga ba siya kabongga. Ayan, magbigay tayo ng reaction. Oh, pak, oh, di ba? Pak, oh, di ba? Gayang-gaya niya si Stephanie ba 'yon? Yung dating pambato ng Venezuela noon sa Miss Universe 2018 na kung saan ay naging second runner-up. Pero ang tingin ko, katawan pala, <laughs> parang bagsak na. <laughs> Charot. Kasi naman, sobrang ganda naman yun. Kung gagayahin ko naman yun, sisiguraduhin kong ganong kabongga din yung katawan ko at yung pasarela niya medyo nakakaloka lang, no? Pero sige lang, laban lang. Ako, ang nakita ko lang dyan, ginaya lang yung styling. Oo, pero yung kilos, saka yung eksena, parang ang labo naman, yung pasarela pa lang, malayo na. <laughs> Tingnan mo nga, charot. <laughs> Anyway, so nakakatakot ba to kung sakaling siya ang magiging Miss Universe ng Thailand? Feeling ko hindi. Parang hindi naman siya nakakatakot. Pero syempre nandoon yung nakakagulat, nanggugulat yung eksena, ganon. But Hindi tayo dapat matakot dyan kasi naman kung ito ang ilalaban ng Thailand sa Miss Universe at ang katapat niya ay ganito ka-Diyosa, oh my gosh. Siyempre maganda pa rin si Maria Ahtisa Manalo. Wala namang halong bias pero nakikita ko pa din na si Maria Ahtisa Manalo pa rin ang Diyosahan talaga kung Diyosahan lang ang pag-uusapan. Pak, o di ba? So kung ikukumpara mo naman dito, parang tatalunin siya ni Ahtisa Manalo pagdating sa face value. Dahil si Ahtisa, pak, talagang yung beauty ni Ahtisa ay talagang lumalaganap ng bonggang-bongga. So, parang feeling ko hindi tayo dapat matakot sa mga pambato ngayon ng Thailand. So, tingnan natin kung sino nga ba ipapadala nila. Tapatan nila yung ganda ni Ahtisa. Ganon! And then, ayun nga kahapon nga naganap din syempre ang coronation ng Miss Bangkok. Ayan. Kung saan naman ay umattend ang mga ilang pambato ng Miss Universe Thailand mula sa iba't ibang province. O, ayan. So, syempre may lumalabas na chika ngayon dahil si Mr. Nawat nga ay umeksena ng bonggang-bongga kahapon. So, samantalang, ayan, sinasabi nila ito daw yung mga malalakas na pambato ngayon dito sa Miss Universe Thailand. Tatlo yan sila. So, ayun nga yung si Phuket, si Saraburi, si Vina, at saka syempre si Preo, ang bagong kinoronahan ng Miss Bangkok. So, ito na daw yung magiging top 3 ngayon sa Miss Universe Thailand. Ayan. So, sila na daw yung siguradong top 3 kasi malakas daw ang eksena. Pero ang tanong, sino nga ba ang gusto ni Mr. Nawat? Dahil kahapon din ay may mga ganitong eksena na naganap. Ina-chuper daw ni Mr. Nawat si Preo at pinaalis daw para sa magpa-picture sa dalawang malakas daw na ito nga ay si Vina at saka si Phuket. Ayan. And then ayun si Preo, hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. So, medyo maraming naloka dito at talaga namang ginawang pinag-usapan sa social media. Dahil nga sa action ni Mr. Nawat sa ginawa nga kay Preo after ng coronation night. Sabing ganun, bakit ganun, hindi naman daw nirespeto si Preo? Kasi ito ang mga eksena sa ano na yan. At si Preo, ayun, hindi niya na alam kung anong gagawin niya at saan siya pupunta. So, offensive nga ba ang ginawa ni Mr. Nawat na eksenang ganito sa bagong reyna ng Miss Bangkok? Eh, ibig sabihin ba neto, ayaw ni Mr. Nawat kay Preo at pinaalis ng bonggang-bongga? Pak, oh.
Okay. So, nung nakaraan lang sa Cannes Festival ay magkasama si Mr. Nawat, si Preo, at saka si Vina. At nakita natin na may picture together din si Mr. Nawat at saka si Preo. Si Preo ay dating first runner-up sa Supranational at ngayon nandito siya sa Miss Universe Thailand kung saan siya ang pambato ng Bangkok. Tapos kagabi, naganap nga yung coronation at sa kanya nga napunta ang corona. And then, ayan nga, may mga eksenang lumalabas sa social media na ganyan na ang sinasabi ay ayaw daw ni Mr. Nawat kay Preo dahil pinaalis daw <laughs> doon sa photoshoot ng tatlo na si Mr. Nawat, si Phuket at saka si Saraburi. So ang ibig sabihin daw ba neto, ang pagpipilian na lang daw talaga ay si Preo, si Vina at saka yung pambato ng Phuket. So ako para sa akin guys, sa totoo lang, feeling ko content. Content para mapag-usapan sa social media. So talagang gumawa ng eksena si Mr. Nawat para, ayan, 'di ba, pagkaguluhan sa social media ang Miss Universe Bangkok at mapag-usapan ang Miss Universe Thailand. At ayun na nga ang nagiging takbo ng utak ng lahat na parang ayaw ni Mr. Nawat kay Preo at Inichopera, and then ayan, ang ginawa ay si Vina at saka si Phuket ang gusto niyang maiwan doon. So ito din ang sinasabi daw ng lahat na ito daw ay favorite ni Mr. Nawat yung mag last two standing sa Miss Universe Thailand. So ano ba ang magiging reaction ng mga ibang province na magko-compete dito sa Miss Universe Thailand? O, di ba? So, yun. Ako para sa akin, it's a content. Alam naman natin si Mr. Nawat mahilig umeksena sa social media para mapag-usapan ng husto. Pero parang kung ako ang tatanungin mo, baka nga mamaya ipanalo niya dyan si Preo, di ba? So, yon. So, pero nakakaloka sa side ni Preo yesterday dahil hindi niya alam kung saan siya pupunta. Pupunta ba siya doon? Pupunta ba siya dito? And then kahit si Miss Phuket nagulat dahil parang bakit ganon? At hindi siya naging komportable. Pero ako para sa akin siguro it's a content. Hindi sinasadya ni Mr. Nawat. Maybe gusto ni Mr. Nawat talaga magpa-picture lang doon sa dalawa dahil nakikita niya na baka ito ang mag-last two standing dito sa Miss Universe. Pero sana <laughs> hindi niya ginawa yun kasi offensive naman para kay Preo. Nakita naman natin yung reaction ni Preo, <laughs> parang nataranta siya at natawa. Pero ako naman, ang tingin ko dyan ay ginawang content ni Mr. Nawat to para mapag-usapan sa social media at mapansin at lalong gumawa ng ingay for the Miss Universe Thailand. So, yun yung nakikita ko. And then, nakikita ko din na, yes, tatlo ang malakas na Lugar dito sa Thailand ang nakikita natin na pwede talagang makipagpukpukan sa dulo ng kompetisyon ng Miss Universe Thailand. Ito nga ay si Preo from Bangkok, and then si Phuket, at saka si Saraburi. So, tingnan natin. Marami nagsasabi na favorite daw ni Mr. Nawat si Vina, at si Vina daw ay parang sigurado na ang mananalo dito. Ako, para sa akin, depende siguro. So, malalaman natin yan. Pag si Vina ang pinanalo nila kahit magaling yung ibang kalaban, so ibig sabihin, ayun yung pinapaboran ni Mr. Nawat. Pero kung hindi, <laughs> baka naman, ano, talagang fair-fair siya sa lahat ng mga magiging girls dito sa magkukumpit ng Miss Universe Thailand. Ayun yung tingin ko. Tingin ko, hindi naman yan ano si Mr. Nawat. Parang feeling ko, kung sino yung nakikita niyan the best, ayun yung mananalo. Ganon. And then, siguro, kailangan ibigay talaga ng maigi ni Vina ang magiging eksena niya dito sa Miss Universe Thailand para, alam mo yun, walang mahanap na butas. Kumbaga, parang kung siya talaga para sa kanya to, so gawin niya yung best niya. And then, ayun nga. So, dapat ba tayo maalarma kapag halimbawa itong mga girls na to ang naging kalaban ni Miss Philippines Athisa Manalo? So, kahit sino sa kanila, okay lang. Kasi tulad nga ng sinabi ko sa ipinakita ko kanina, nakita naman ninyo kung gaano kabongga ang ating pambato na si Athisa Manalo. So siguro lang ang kailangan lang gawin ng ating pambato ay i-prepare niya ng maigi ang sarili niya. Paghandaan niya para sa magiging kalaban niya dito kanino man sa ipapadala ng Thailand sa kanilang tatlo, di ba? So yon ang nakikita ko. Pero kung tatanungin mo ako kung may laban ba tayo, ang sagot ko dyan ay oo naman. <laughs> O, di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga eksena at eto nga sa mga paandar na nangyayari ngayon dito sa Miss Universe Thailand? So, tingin nyo ba, itsopwera nga ba talaga si Preo? Or baka maging second runner-up lang at maging last two standing nga si Vina at saka si Phuket? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo. So ako ang tingin ko dyan ay parang ginawa lang ni Mr. Nawat content para mas paingayin pa ang Miss Universe Thailand at ayun nga. So nakikita ko na parang e-eksena pa, oo, para umeksena pa yung mga ibang lugar. Mas mapilitan pa silang makahanap ng mas matinding itatapat dyan. So, yon! So, kayo guys, comment below sa tingin ninyo. So, yon. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.